Magandang umaga, kapatid. Habang dahan-dahan tayong bumabangon ngayong araw, bago pa man sumabak sa anumang gawain o pagod na darating, huminto muna tayo, huminga ng malalim, at damhin ang presensya ng Diyos na ngayon ay kasama mo. Sa kabila ng lahat ng pinagdaraanan mo, mga alalahanin, mga iniisip, mga hinanakit, may isang paanyaya ang Panginoon para sa iyo ngayong umaga. Lumapit kayo sa akin, kayong napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo chapter eleven verse twenty-eight. Kapatid, kung pagod ka, kung mabigat ang puso mo, kung tila wala ng lakas para magpatuloy, ito ang oras para lumapit sa Kanya. Hawak niya ang kamay mo. Handa siya na magbigay ng kapahingahan. Halika, sabay tayong manalangin. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, aming Ama, salamat po sa umagang ito. Salamat sa bagong hininga, sa bagong pagkakataon at sa biyayang ibinubuhos mo sa amin. Sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat pagmulat ng aming mata, alam naming may pag-ibig ka. Alam naming buhay pa kami dahil may plano ka. Salamat po sa pagtulog kagabi at sa paggising ngayong umaga. Hindi man perpekto ang aming kalagayan, alam naming sapat ang biyaya mo para sa araw na ito. Salamat dahil kahit minsan mabigat ang buhay, hindi mo kami pinapabayaan. Panginoon, narito po kami ngayon. Lumalapit dala ang bigat ng aming puso. Alam mo ang aming pinagdaraanan, Panginoon. Alam mo ang mga takot na hindi namin masabi sa iba, ang mga luha na bumabagsak ng tahimik, ang mga pagod na hindi nakikita ng mundo. Sinabi mo, lumapit kayo sa akin, kayong napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kaya heto kami, Lord, lumalapit kami, sumasandal kami, sapagkat sa iyo lang namin natatagpuan ang kapahingahan na tunay at totoo. Patawarin mo po kami, Lord, kung minsan ay nakalimutan naming ikaw ang aming lakas. Patawarin mo kami kung minsan ay nagreklamo kami kaysa magpasalamat. Patawarin mo kami kung minsan ay nagduda kami sa iyong pangako. Linisin mo po ang aming puso ngayong umaga. Nais naming magsimula muli. Nais naming sa iyo ibuhos ang lahat at sa iyo ilagak ang lahat. Lord, lahat ng pasan namin ngayon, inihahain namin sa iyo. Ang mga problemang bumabagabag sa aming isip, ang mga kabiguan na nagdulot ng sugat sa aming puso, ang mga takot tungkol sa kinabukasan, ang pangungulila, ang pagod, ang pagkabalisa. Lahat po ito inilalagay namin sa paanan mo.
Dahil alam naming hindi mo kami pababayaan. Alam naming ikaw ang Diyos na hindi napapagod magmahal. Ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat ng bagay. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ngayong araw. Lakas na hindi lamang pisikal, kundi lakas ng kalooban at ng espiritu. Kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, kundi kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Tulungan mo kaming magtiwala sa plano mo kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming maglakad ng may pananampalataya at hindi ayon sa nakikita lang ng aming mata. Lord, pinupuri ka namin sa iyong kabutihan. Kahit sa gitna ng bagyo, ikaw ay tapat. Kahit sa gitna ng kawalan, ikaw ang aming kayamanan. Kahit sa gitna ng pagod, ikaw ang aming kapahingahan. Salamat dahil sa iyo, gumagaan ang buhay. Salamat dahil sa iyo, may pag-asa kami sa bawat bukas. Salamat dahil sa iyo, may kapayapaan ang aming puso. Ngayong umaga, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pangako. Tinatanggap namin ang kapahingahan na nagmumula sa iyo. At sa buong araw na ito aming idinedeklara, buhay ay magaan pagkasama si Lord. Sa bawat hakbang namin, sa bawat trabaho, sa bawat desisyon, ikaw ang aming kasama. At alam namin sa huli, lahat ay magiging maayos dahil hawak mo ang aming buhay. Panginoon, salamat sa bagong umagang ito. Salamat sa panibagong pagkakataon na binigay mo upang magising at maramdaman muli ang inyong pagmamahal. Salamat po sa bawat biyaya, maliit man o malaki sa buhay, sa hininga, sa aming pamilya, sa lahat ng bagay na madalas naming hindi napapansin. Salamat dahil kahit hindi madali ang buhay, nananatili kang tapat. Salamat sa iyong pag-iingat kagabi habang kami natutulog. Salamat sa panibagong araw na ito na puno ng pangako at pag-asa. Panginoon, ngayong umaga, lumalapit kami dala ang lahat ng aming bigat. Hindi namin ito kayang dalhin mag-isa. Marami po kaming iniisip mga alalahanin sa kinabukasan, takot at pangamba. Marami pong pagod sa aming puso. Ngunit narinig namin ang iyong paanyaya, lumapit kayo sa akin. Kaya heto kami, Lord, humahakbang papalapit sa iyo. Sumasandal kami sa iyo dahil alam naming ikaw lang ang makapagbibigay ng tunay na kapahingahan. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nadadala kami ng aming pagod at nakakalimot magtiwala sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan mas inuuna naming mag-alala kaysa magdasal. Patawarin mo kami kung minsan ay pinipilit naming kayanin ang lahat mag-isa sa halip na umasa sa iyo. Linisin mo ang aming puso, bigyan mo kami ng bagong simula ngayong umaga.
Lord, lahat po ng pasan namin ngayon, inilalagay namin sa iyong paanan. Ang aming mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa kalusugan, sa pinansyal, sa aming pangarap, lahat po ito, isinusuko namin sa iyo. Alam namin na mas kaya mong hawakan ang mga ito kaysa sa amin. Tulungan mo kaming bitawan ang bigat at magtiwala na hawak mo ang lahat. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ngayong araw. Hindi lamang lakas ng katawan, kundi lakas ng loob at lakas ng pananampalataya. Bigyan mo kami ng kapayapaang nagmumula lamang sa iyo, kapayapaang hindi matitinag ng takot o pangamba. Panginoong Diyos na mapagmahal, salamat po sa bagong umagang ito na biyaya mo sa amin. Salamat dahil binigyan mo kami ng panibagong pagkakataon para mabuhay, magmahal at maglingkod. Sa bawat paghinga at pintig ng aming puso, naaalala namin na hindi kami nag-iisa, ikaw ang aming kasama. Panginoon, maraming beses pong mabigat ang buhay. May mga suliraning bumabagabag, may mga pangarap na tila malayo, may mga sakit at pangungulila na bumabalot sa puso. Pero salamat dahil kapag lumalapit kami sa iyo, gumagaan ang lahat. Ang iyong salita ang aming lakas. Lumapit kayo sa akin, kayong napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Patawarin mo po kami kung minsan ay nadadala kami ng takot at pagdududa. Patawarin mo kami kung minsan ay nakakaligtaan naming magtiwala sa iyo. Ngayon, buong puso naming isinusuko sa iyo ang lahat ang aming mga plano, pangarap at pasanin. Basbasan mo po ang araw na ito, Panginoon. Gabayan mo ang aming pag-iisip, ang aming puso, at bawat hakbang na aming tatahakin. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang hamon at kasayahan upang magpasalamat sa bawat biyayang aming matatanggap. Panginoon, hiling namin na sa bawat sandali ng aming buhay, maramdaman namin ang iyong presensya sa trabaho, sa pamilya, sa tahimik na pag-iisa, at sa bawat pakikisalamuha sa iba. Naway maging liwanag kami para sa kapwa, gaya ng pagiging liwanag mo sa aming buhay. Salamat dahil sa iyo, gumagaan ang lahat. Salamat dahil paghawak mo ang aming kamay, may pag-asa at may kapayapaan. Sa iyo namin iniaalay ang umagang ito, at sa iyo namin pinupuri ang bawat tibok ng aming puso. Tulungan mo kaming makakita ng pag-asa kahit sa gitna ng problema.
Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.